Wait po, dahil malalaki sa kabila oh. Yan. Kayo Kuya Bombay oh. Uy.
Ito ba, maliliit ito.
Ari ano to eh. Yan malaki.
Saan?
What's up mga kainsan? Mga kainsan, kami po'y namumuti ng sili. Yan, kasama si Kautol Toy.
Hello po. Ito po yung harvest uli.
Si
Abang sili naman po.
Bumboy. Bombay ito eh.
Bumboy. May mamutili po ng sili.
Yan. Ari po yung napitas namin, yan mga kainsan.
Dami.
Tsaka po ari. Ako po'y pasulpot-sulpot laang din po. Yan. Bali tatlong sako na po.
Dami na yan.
Yan, puro sili din po yan. Dagsa po ang sili.
Dagasa.
Dagasaan na po.
Dagasa. Dagasa ang sili.
Pagkadami pong bunga.
Daming bunga, puno-puno.
Puno po ng bunga ngayon ang sili. Ngayon biro kainitan mga kaisan. Usong-uso biro ang dati salita dito sa Quezon, yung sipay. Alam mo mga sipay mga kainsan. Dati ano mga kainsan ah. Kailangan pag gantong tanghali, kailangan ikaw manananghali. May karatig kang uyo. Hahagupitin kapag hindi ka nananghali.
Sipay.
Sipay, ang sipay naman, kung tawagin, yung isisilid ka sa sako, may mangunguha at ilalagay sa tulay para daw tumibay.
No.
Inaabot na ba yun? Hindi na, no?
Hindi.
<laughs> Ewan kung totoo yun. Siguro panakot lang sa mga bata, mga kainsan.
Sa bata.
Sipay na iyon. Rekta na. Tama mga kainsan, ang gusto ng sili, sulib ng niyugan. Kagaya na rin. Oh.
Malamig ay.
Ilalim po siya ng nara. Ang sili po ay gusto gayon. Ayaw nila yung tahaw na tahaw. Yung parang sila ay ano, maghapong lantaran sa araw ay ayaw.
Mamatay.
Namamatay po. Namamatay man, nabubuhay pero madali silang mamatay. Hindi kagaya ng mga gantong ano.
Sa init.
Mahina sila sa init. Oh, totoo to eh. Mahina sa initan.
Talong ano magaling.
Oo, talong naman gusto sa initan po.
Kahit babadan.
Kahit maghapon magdamag yung mainit.
Mainit.
Talagang gusto naman po sa initan. Iba't iba din nga sa halaman ano to eh. Panda oh. Ano, kumusta? Kumusta na banso ko? Hmm? Hmm? Kumusta baby ko? Hmm? Baby ko si Kulot. Huwag kang matatakot.
Nahingi na po ang baboy. Mapapanood nyo naman po kay Bombay at kay Bunso yung pinitas nilang sitaw at saka ampalaya. Sila na po ang nagpitas.
Ampalaya, dami.
Ang dami ano to eh. Ampalaya po.
Ampalaya.
Ampalaya.
Ampalaya eh.
Sa isang linggo ito pagkakadami tamo.
Dami nga.
Na mga kayan, sa isang linggo.
Kaya nga hindi papagulang-gulangin pa ba?
Puno po na sili ito.
Ng
Ayan po mga kaisan oh. Hitik na hitik po sa bunga oh. Yan.
sa bunga. Kalibulan. Parang sana o nabigyan sa
Hindi lang po namin sinasagad ang ano po, ang pitas. Para po sa isang linggo marami uli.
dapat lang ikaw
Ari po nadali na namin po ari, paparon.
Pare kakunti na.
Ari na lang po.
Mahingi ng baboy.
Nahingi na.
Hindi yung sili. <laughs> Hoy!
Woo! Woo!
Dami ano.
Dami po. Yan naman, punuin natin.
Are, ano ito? Kakunti pa ito.
Ayan.
Sili.
Sili naman po. <laughs> Ito po hindi pasagsag mga kainsan. Bagong pitas lang po.
Hindi.
Sili-sili.
Maanghang. Maanghang sili.
Maanghang na sili.
Buhat natin papunta na. Pag tatluhin kaya natin ito, kaya ka.
Ba masapit.
Kabila ito.
Dito lang.
Kaya ba eh, kaya ba ito? Yung kay Lumbo ang
Ito na isa ko. Habog pa oh.
Sayang, hindi na rin. Ano, ito malaki. Ano? Ito camera mo.
Hey! Oh, ano ba?
Ayun. Ay, umikot ko. Ito yung ano, umikot ng dalawa.
Ano sabi?
Wala na.
Yeah. Sisi ba mo kayo? Ating talian.
Yan.
Yung. Yun na.
Yari na, sili. Utoy, antay pa ding bunga ng malagasaha, utoy, oh.
Yan. Oh, sarap niyan.
Bukas pala yung mangunguha. Utoy, merindahin ng mga bata. Utoy, merindahin daw, utoy. Utoy.
Yeah.
Oh.
Mani ah.
Ang dami pong bunga, oh. Malagasaha po. Katapos lang namin mga kaysa magpitas ng sili. Dito naman tayo sa palayan. Sa kabila po. <laughs> Part pa rin yan, oh. Magpapasahod naman tayo mga kaisan. Hindi ako makatutok din niya eh. Sa palayan. Si tatay lang po ang nadun.
May bayabas oh. Sarap naman na rin. Madalang are, mutya are. Ayun. Mutya po. Ayun. Mutya. <laughs> Sarap po oh. Yan. Patubig po muna. Sa ano po, pag gantong hapon na po, pwede na pong patubigan. Alas 4. Alas 4 hanggang alas 5. Magdamag po yung may tubig. Tapos ay bukas na maga, papatayin ko. Para pag po ano, huwag kang magpapadating ng tubig ng tanghali. Patayan. Parang nilaga.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
May ano na po, may parating na tubig. Yan. Atin pong pinadatnan. Bukas po na maga, natin titigukin yan ang tubig. Sabay or sa lahat ay. Oh, Milky, tara na. Ayan po, may tubig na po yan. Gara. Hindi na po natin kailangan ng ano, ng gasolina. Diretso na po yan.
Maigi rin panggisa-gisa oh. At gabi na kayo ay. Maigi ding maigulay ay. Ah, mga kaisan, biyahe naman po tayo. Halos sa <laughs> araw-araw po tayo na biyahe ay. Ay gana rin po talaga, tuwing hapon po ay. Pauti-uti. Bukas po uli, sili po uli bukas, mga kaisan. Yun naman pong kabaak. Kaya mga kaisan, biyahe na po tayo. Ako nga pala, i-chat ko nga pala si ate. Ako nga pala may kachat na lusinahin si ate, nalimutan ko na eh. Sa sobrang busy po. Yan, chat kita ate mamayang gabi at nalimutan ko na. Yang ano, siya po ay na-stroke si tita. Kukuhanin ko tita yung number mo. Hahanapin kita uli sa Facebook. Bibigyan po natin ng gulay po at siya po ay na-stroke. Ay pampuhunan po. Ay naalala ko ngayon. Parang ko isang linggo na. Hahanapin ko yung text ni ate. Ate, kukuhanin ko nga po yung number mo. At kailangan ko po yung saktong address mo. Magtitinda daw po sa kanilang unahan. <coughs> Nalimutan ko na po. Sa sobrang busy po. Hahanapin ko ate yung chat mo uli. Isang linggo na. Minsan po eh, mga kaisan, hindi ko na nababasa yung inyong mensahe. At dahil sa dami po nating ano, i-chat mo nga uli ako ate, pag napanood mo po ito. Tapos ibigay mo po sa akin yung saktong address at location sa Lucena. Alam ko Lucenahin siya eh. Nalimutan ko na eh.
Mga kaisan, pauwi na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaisan. At nakakatakot ang mga sakyan din yan, makulay. Diyos, Maria Jose. Yan, maraming salamat po. Ingat lagi mga kaisan. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Good night po.